Iba nakaka na.
Lumilipad pero iniwan sa ere. Attorney, nag-promise ng kasal tapos biglang may iba na siya. Pwede bang kasuhan? Nako, hindi ka nag-iisa and I'm so sorry for what happened. Lahat tayo ay deserving ng love. Pero sa sitwasyong ito, ang Supreme Court mismo ang nagsabi na we recognize instances when the breach of one's commitment in an intimate relationship is a consequence of their realization that marriage may not be the wisest path they could take given their circumstances. For this reason, litigation to the sorrows caused by a broken heart and a broken promise must be discouraged. Kung na-realize niya na hindi ikaw ang tamang tao para sa kanya, kahit pa nag-promise siya dati, hindi pagkakaso ang tamang paraan. Give it time. Naniniwala akong mahahanap mo yung para sa'yo. In the meantime, sasabayan na lang kitang kumanta ng